Anuga pare? Magandang araw mga par. Panibagong video na naman tayo mga gar. Nandito tayo ngayon sa Mitchell's Park mga gar. Isang bagong resort sa Managpi Oriental Mindoro mga gar. Meron sila ditong tatlong klase ng swimming pool mga par na talaga namang dinadayo dito mga gar. Syempre napakalinis din ang tubig nila dito mga par. Madali mong makikita ang resort na ito mga par kasi nasa tabing kalsada lang ito mga gar. Basta may makita kang mga sunflower sa labas mga par, dito na yon mga gar. Malawak din ang parking nila dito mga par. Kasya dito kahit apat na sasakyan nyo mga par. Pwede mo ring i-date ang jowa mo dito mga par. Siguradong matutuwa yun kapag dinala mo dito mga par. Meron din sila ditong fish pond mga par, kaso bawal manghuli ng isda dyan mga gar. Wala akong masabi sa ganda ng resort na ito mga par. Anyway mga par, kaya nga pala tayo nandito kasi nandito yung mga kaibigan nating oso mga gar. Malayo pa lang tinatawag na nila ako mga gar.
Hi vlog! Hi vlog! Hey, hi vlog!
Hello!
Hello! Hello vlog! Welcome to my guys!
Ang ina niyo.
Hello! Hello! Hubo, hubo! Hubo, brother, hubo!
Napakaangas, di ba? Bali, huli na nga pala tayong dumating dito mga par. Hindi talaga sana tayo pupunta dito mga par kasi nilalag na tayo mga gar. Ito nga pala yung tropa natin na may birthday mga par.
Hubo, hubo, hubo! Yan! Pasok, pasok! Vlogger, vlogger! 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 Vlogger!
Konting salo-salo lang mga par, pero masaya ang lahat. Samahan pa ng napakagandang resort mga gar. Andito rin yung mga kabarkada ng kapatid ng tropa natin mga gar. Syempre katulad natin sila na hindi rin nagiinom kaya andito sila sa labas mga par. At dahil nga gustong makilala ni birthday boy ang isa dito sa mga bisita nila mga gar, eto nga at nakipagkamay na siya mga par.
Ay! Sorry!
<laughs>
Hindi ako, hindi ako. Ano pangalan mo?
Siyempre, nandito rin ang nanay at tatay ng kabarkada natin mga gar. Shout out sa inyo, Chobring. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo mga par. Mang Juan, baka naman. Siyempre, hindi mawawala dito si Boss Ariel mga par. Ayan, di ba? Napakaangas. At si Boss Ata naman par yung kumakaway dun sa likod mga gar. Napakasaya nila dito mga par. At sa pag-ikot-ikot nga natin dito mga gar, napansin natin ang dalawang ito mga par.
Oo.
Napakagaling sumayaw, di ba? Siyempre, andito rin si Boss Louie at Boss Jepoy mga gar. At dito nga ay nagsimula ng maligo ang Chobring mga par. Tara, panoorin natin mga gar.
Ah, naghubad na! Bah!
Vlog, hello vlog.
Hello vlog!
Hello vlog.
Ang ina, laki ng katawan ng Chobring.
Laki ng katawan!
<laughs>
Nakakaila. Tanggal ang kwintas! Baka mapagkamala si Dukte!
Chobreng, lulubog ka! Chobreng!
Si Dukte!
Lulubog!
Oh, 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 oh.
Oh, game!
1, 2! 1, 2! 1, 2! Plaktayan! Plaktayan!
Oh! Oh!
Halo ko! Parang biwa! Parang biwa! Parang biwa! Mga si Biwa! Ay, awan!
Mukhang nanghina ang Chobring dun mga par. Pero teka, may picturang nagaganap dito mga gar.
Kasama ko, hindi ako kasama dyan.
Pero wala talagang tatalo sa signature post ni Boss Ariel mga gar. O, di ba? Anyway mga par, pwede rin kayo magpa-picture dito mga gar. Picture ka dito kasama ang jowa mo par. Para at least may remembrance kayo pag naghiwalay kayo, di ba? Napakasaya talaga ng araw na to mga gar. Makikita mo ang ngiti sa kanilang mga mukha mga gar. Simpleng kasiyahan na kahit wala yung iba nating kabarkada mga par, eh at least nakakasama pa rin natin yung iba mga par. So paano mga gar, dito na naman natatapos ang video natin mga par. Nasayang ko na naman ba ang oras nyo? Okay lang yan. Hanggang sa muli. Paalam!